Mabuti pa yung pato, may asawa eh. Ako wala. O, di ba?
Emotional damage.
Di ba? Yan ang ating mga ano, mga display natin sa ating shop. Yan yung shop natin. Ayan guys, sana ay magustuhan nyo itong share ko sa inyo. Ayan ay nakuha ko lamang yan sa sobrang sipag. Kita mo ngayon, linggo, nagtatrabaho kami. Kasi gusto ko bukas, may kabit na lahat yan. Lahat yung mga ipapabricate namin. Yan. Yan guys, yung mga stock natin yan. Lahat yan. So yan ang gagawin natin sa buhay natin. Kailangan masipag ka para lagi kang advance. Pako. So yun guys, pinakita ko naman sa inyo kung ano yung mga ano. Ayan. Ayan, nagiging dilaw oh.
Guys, andito kayo mga guys.
Pangit oh. Ayan, mga guys natin, mga tropa natin sa
Hi vlog, welcome to my guys.
mga ka-granite natin, ayan oh.
Ka-granite.
Gwapo niya, no. Ako lang ang pangit. Ayan, oh. Meron na rin tayong store. Ayan, may store na tayo. Binigyan ko ng anak po yung aking anak para meron siyang binabantayan. Yan. Gusto ko na kumita sila. Akin puhunan. Babalik lang nila yan pagka meron na silang pambalik. <laughs> Ako rin lang naman ang bumibili. <laughs> Kasi ayoko na lumabas yung pera para ano. Pinagtayo ko sila ng tindahan. So mas maganda, di ba? Alright sa okay na. Right, right sa okay. Alright sa okay.
Okay tayo.
Alright sa good. <laughs> Yan.
Kuya, pera ng lapis mo kuya?
Ha? Lapis. O na. Kuha na natin. Lapis. Ayun, yan nyo na. Idikit nyo na pala yon. Yung dulo para mabuo na yun. Damihan nyo na ng ano, para madali. Tabas. Yan, tatabasan. Malaki. So ito, naghihintay tayo tumigas para, ayan, patigas na pala. Matigas na. Medyo may katagalan po nito. Okay, nandito tayo sa highway. Yung mga dumadaan sa sasakyan. Yun. Yung mga sasakyan. Magandang tanawin dito. Katapat natin yung ating ano, mga service ano, warehouse.
St. Mary Homes. Yan. Malapit lang. Tapos doon sa unahan, nandoon yung St. Mary St. Mary Memorial. Ayan guys, kasi bukas kailangan natin maikabit yan para makaluwag tayo. Pag natapos natin, makakaluwag tayo guys. Wala tayong panahon sa ngayon, hanggang linggo, linggo na, ma-overtime pa. Oh, ganun lang ang buhay. Oh, magkape muna tayo para lumamig ang ulo nyo. <laughs> Kape muna tayo, okay? Ang init ng panahon, kape! Oh, di ba? Ganun lang. Kaya so yan guys, maraming maraming salamat at thank you very much. Sana'y manatili kayong malakas at lagi niyong sinusubaybayan ang aking YouTube channel. Malapit na guys. Kaya maraming maraming salamat sa inyo. Hindi pa man, nagpapasalamat na talaga ako sa inyo ng maraming maraming salamat sa inyong mga suporta guys.